Gusto mo ba ng pansit? Gusto mo bang humaba ang buhay mo? Halika, tikman natin ang Itos Pansiteria. May promo pa. Order Valor one thirty above, free soft drinks, group of four or free one point five liquor. Ano pang hinintay nyo? Bili na kayo. Matatagpuan sila sa Kusipag Street, Linao East, near Linao Elementary School. Please contact. Ayan ang cell number. Kaya tara, tikman na natin ang pansit na ito. Ito! Tayo sa loob. Check natin. Ayan. Ito yung mga bodyguard. Si Ball saka si Dog. Kita nyo naman, oh. Famous.
Hindi mo, baka mamaya mag-
Ito, pansiteria. Ano pang hinihintay nyo? Kain na! Ito yung actual ng pagluluto ng pansiteria. Ayan, oh. Sikip din dito. Napakaganda. Ito naman, papakita natin kung paano hinahanda yung pansit. Let's go! Ayan. Ayan siya. Kung mapadayo ka ng Tuguegarao, ito ang dapat mong tikman.
Ah, reels? Reels lang to, reels. Yung TikTok ko ang maraming viewers.
Ayan. Ito ang longganisa.
Pero marami ring viewers yung ano ko eh.
Native longganisa.
Mga twenty-eight thousand.
No. Actually, marami siyang variety.
Wow.
Pero pag natikman mo to, pati ex mo, makakalimutan mo.
One month old pa lang yung baboy ko. Wow!
Solid yan. Kaya tara na! Okay, titikman na natin yung finished product ng Ito Pansiteria. So makikita nyo naman sobrang overloaded. Ayan o. Pag dinala mo to sa Maynila, malamang mag-aagawan. At syempre, ang pinakakaiba dito, ito. Kinamay ko na. Kasi buo siya. Iba kasi chinachop pa eh. Pero may nakachop din siya. Ayan o. Ito, ito, ito. Yan, may mga nakachop din siya. At nandito yung pansit. Ang kakaiba sa pansit, may toge. Ayan, may toge. At ito, calamares. Yan. Tapos, dito may mga laman-laman. At ito yung tinatawag nilang malasadong itlog. Ayan o. Sa mahilig sa malasado, meron din. At yung karne, sobrang crispy. Tikman na natin. First bite, thank you ex. Tikman nyo na, Ito Pansiteria. Dito lang sa Tuguegarao.